Ma'am Murpha Arada at nirereklamo po yung dati niyang kinakasama tungkol po sa pamimilit nito sa kanya para makipagtalik. Hindi raw kasi ito nagbibigay ng sustento kung hindi daw po siya gagamitin. Kaya sa ngayon po ay buntis siya at wala rin daw pong malinaw na sustento para sa mga anak po nila.
Pwede na ba akong magalit? Hindi ko na siya pagsasalitain.
Mamaya na, attorney. Opo, opo.
Ako na, diretso na ako magagalit.
Kausapin muna po natin siya, ma'am.
Kausapin muna natin.
Opo, attorney.
Okay, sige. Relax muna ako.
<laughs> Opo. <laughs>
Murpha, ilang buwan ka na ngayon na buntis?
3 buwan po ngayong araw.
Kasal kayo?
Hindi po.
Shari, gusto ko lang ipaliwanag, no, kay kasal sila o hindi, very actionable itong kasong ito under sa ating Violence Against Women and Children na act, no?
Opo.
Pwede mo bang isalaysay sa amin gaano katagal na kayong nagsasama?
Way back po nung ano po, nung bago siya mag-abroad po. Manganak po ako sa panganay ko po.
Ilang taon na yon?
Pagkapanganak ko po, kinuha niya po ako dun sa nanay ko. Nagsama po kami doon ng almost 1 year.
Hindi, ilang taon na yung panganay ninyo?
10 taon na po.
Ilan ang anak ninyo?
Pangalawa po itong dinadala ko.
So, 10 years old at saka itong nasa sinapupunan mo ngayon na 3 buwan.
Opo.
Okay. Bukod dyan ay itong kinakasama mo na si Dennis ay isang computer technician.
Opo.
Nag-abroad siya?
Opo.
Okay. Kailan siya nag-abroad?
2013 po.
Nauwi siya dito or dire-diretso yung kanyang ano, tuloy-tuloy yung kanyang trabaho doon?
3 years opo.
3 years. Saan siya?
Sa Saudi po.
Sa Saudi. Nung nauwi siya dito ng 2016, nagsama pa rin kayo.
Hindi po, dumiretso po siya doon sa kuya niya kasi po nung nalaman ko na ng babae po siya doon sa ibang bansa, nag-away po kami.
Pero nagpapadala ba ng sustento sa'yo nung
Opo, nagpapadala naman po siya nung time na yon.
time na yon?
Oo, pero ano po, yung bang may kasamang ano, kasi nga wala naman po, mga ka-chat po niya sa ano, sa online.
Okay. Pero may iba siyang kinakasama. Nakikipaglandian, in other words, Shari.
Opo.
Mm.
Oo, na parang buhay binata. Kailan kayo huling nagkausap?
Kahaninang umaga po.
Kanina umaga. So nagsasama pa kayo?
Nag-usap po sila ng anak ko po kasi gusto niya makausap yung bata kasi po sinasabi niya, pinipilit ko daw po magsinungaling yung bata. Sabi ko, hindi naman ako ang nagsabi no ng anak mo.
Okay. Mm-mm.
Kasi hindi naman siya umamin sa akin doon sa lola niya eh. Tapos hindi po siya umaamin sa akin kasi po natatakot din po siya baka saktan ko siya dahil sa mga sinasabi niya sa tatay niya.
Mm-mm. Oo.
Siyempre ako din may pakiramdam din ako na ama pa rin siya ng anak ko.
Tama nga naman.
Opo.
So, ito ngayon, kasi buntis ka eh. So, ibig sabihin, nagsasama kayo?
Opo, pero nung ano po, iniwan niya po ako sa PGH kasi po nung araw ng check-up ko, Monday po yun.
Mm. Mm.
Okay naman po kami nung naghiwalay kami nun. Tapos nung kinagabihan, bigla na lang po nagbago yung desisyon niya. Sabi niya, dahil nandyan ka sa mama mo, wala na akong paki sa inyo. Sabi niya ganun.
Mm.
So dumami po yung mga miscarriage ko sa sarili nun. So almost 1 week po akong umiiyak.
Mm-mm.
Di ko po alam anong gagawin ko nun. Tapos, wala po.
Wala kang trabaho. Wala kang trabaho.
Kasi po, at that time po bago ako nabuntis, sabi ko sa kanya, may endomyosis ako.
Mm-mm.
Yung namamaga po yung lining ng matres.
Okay. Mm-mm.
Kasi yun ang explanation sa akin ng doktor.
Mm. Mm-mm.
Tapos, binigyan ako ng reseta ng doktor ng pilis na para daw maging fresh daw po yung ano ko, matris daw, para hindi na po siya mamamaga.
Mm. Mm. Kailan kayo naghiwalay o ikailan ka umalis o humiwalay sa kanya? Or siya na iniwan ka?
Yun, 2021 po.
2021. Paano kang nabuntis?
Nagkita po ulit kami ngayon 2022 ng August.
Nagsasama ulit kayo nitong 2022.
Opo.
So Shari, ang na-establish natin dito, eh, parang labas-pasok sa buhay niya itong si Dennis kasi tuwing humihingi, kasi nakikita ko yung pattern eh, pag may kailangan si Merfa, tatawag siya, pupuntahan niya or papupuntahin niya itong si Dennis.
Opo. Opo. Mm. Opo.
Pag nagkikita sila, ang reklamo mo ay
Yun po, ang sinasabi ko sa kanya, kulang yung ano ko, panggastos ko nga. Sinasabi ko sa kanya, yung 5,000 every 15 days, siguro hindi yun magkakasya kasi nga nagpapa-check up ako that time.
Okay. So pagka nanghihingi ka sa kanya ng pera, ito ba yung sinasabi mo na pinipilit ka niya na makipagsiping?
Opo, muna bago po ako ano, kasi pag kinakausap ko po siya, galit po siya palagi sa akin. Ayaw niya akong makausap ng maayos, hindi niya ako kinakausap ng maayos. Ang gusto lang niya yung bata. Eh, hindi naman po pwede yun kasi kargo din naman niya ako kasi ako ang nagbabantay sa anak niya.
Ah, tama. Tama. Nanay ka nung anak niya eh.
Oo. Opo.
Nagsama kayo eh. Ilang taon rin kayo nagsama eh.
Opo.
So may obligasyon siya, hindi lang sa anak niya, kung hindi sa'yo, di ba?
Opo. Opo. Opo.
May kasama ka ba dito sa kung nasaan ka ngayon na makakapagpatunay nitong mga ginagawa ni pangalan ng ni Dennis sa'yo?
Dennis po. Si mama ko po.
Mama mo. So nakikita nila na pumapasok siya dyan, nandyan siya, dyan siya natutulog.
Opo. Opo. Minsan po, bumibisita po siya sa bahay po this last month po ng November.
Bumibisita siya sa'yo o bumibisita siya sa bata?
Opo. Sa akin din po. Dennis, kausapin mo ko ng maayos. Hindi yung dinadaan mo sa kapatid mo, inaaway pati ako sa mga text nila, messages nila. Sinasabi mo sa kanila, impyerno ang buhay mo pagkasama kami. Ako? Ibig mo bang sabihin, demonyo kami? Yun, ganun ba?
Nagagawa ko lang naman ang mga bagay na yan, ang mga selos tsaka ano dahil sa pambababae mo, eh, nahuhuli ka na, tumatanggi ka pa, pinagsisinungalingan mo pa.
O, sige, magsalita ka. Sasagutin ko isa-isa yan. Sige. Ano pa? Demonyo yung pagsasama natin. Sinabi ko, wala akong sinabi.
Impyerno, kahit basahin mo sa messages ng ate mo, pati yung pamangkin mo, nakikialam na rin, sinasabi sa akin, anong pakialam mo sa tito ko, hindi kayo kasal.
O, opinion.
Nakaka-miscarriage yung ginagawa nila. Pati yung ate mo, sinasabi niya sa akin, oo, kilala ko yung babae ng kapatid ko. Ginaganon ako. Siyempre, gaano kasakit yun, nanginginig yung buong laman ko. Siyempre, nagbubuntis ako. Nagliliha ako. Kung ano-anong naiisip ko.
Happy birthday sa'yo, Dennis. Birthday mo daw ngayon eh.
Eh, ma'am, maraming thank you po.
Oh, sandali lang, sandali lang, Dennis ha.
Attorney po, maraming thank you po. Salamat po.
Oh, so ito lang, klaruhin ko lang ha, na ang nirereklamo ni Marfa dito eh yung kakulangan nga sa pagsusustento mo at saka na tuwing magbibigay ka ng sustento, eh may kapalit na sexual relations o yung ano.
Apo. Apo. Ma'am.
So sige, bibigyan ka namin ng pagkakataon.
Sige po.
Ano naman ang masasabi mo, Dennis, dito sa ano nito?
Ma'am, ito po, sasagutin ko po.
Akusasyon na ito. Sige.
Hindi po totoo yan. Every na magbibigay po ako na may kapalit na sex.
Okay.
Ito po, ma'am.
Mm.
Matagal na po kami hindi nagsasama. Siya po nag-initiate na pumunta dito sa bahay para may mangyari sa amin.
Okay.
Una po, dapat sinabi niya sa akin mag-a-abroad siya.
Okay.
So sabi ko, okay, sige, susuportahan kita. Ano man kailangan mo, ibibigay ko. Nagkautang-utang ako, ganyan-ganyan, lahat binigay ko. Ngayon, nalaman na nabuntis siya, may ginawa siya.
Mhm.
Nagkautang-utang na naman ako. Ngayon, kahit nagkautang ako, ma'am, hindi ko pinabayaan yung anak namin. Sabihin niya po sa kanya, 5,000 to 4,500 ang binibigay ko.
Mhm.
Kaya lang naman ako nagpo 4,500 kinsinas kasi ang baon na ako sa utang, yung 500 kahit man lang maluwag-luwag sa pabayaran ko sa mga utang ko po. Minsan, 4,500 yung binibigay ko, pero 5,000 talaga kinsinas ang binibigay ko para sa bata.
Mm.
10,000 po sa isang buwan.
Hindi na kayo nagsasama.
Ma'am, matagal kami hindi nagsama. Tanungin niyo po kung saan siya nakatira.
Palaisipan sa akin, pati sa ating mga netizens. Paanong nabuntis kung hindi kayo nagsasama?
Kaya nga po. Kaya nga po.
Ano ba ito? Kailan, ano, ilang buwan ka na?
3 months po, August po siya na buo.
Kailan kayo huling nagkita?
Ng, ano po, ng
Ma'am, hindi ko na po alam kung kailan kami naghuling nag-ano, ma'am eh. Ma'am, ito pa po, ma'am ah.
November po, first week po.
Oh, so Dennis, ikaw ba sinasabi mo na baka hindi sa'yo itong batang to?
O, sinasabi niya pong ganun, ma'am.
Oh, baka nga po, ma'am, wala akong sinasabing ganun. Baka. Pero ganito po, ma'am.
Oh.
Siya lang naman nakakasiping ko, ma'am.
Naglihim po sa akin yan.
Sige, sandali lang ha.
Naglihim po sa akin na umiinom pala siya ng pills. Wala akong kalam-alam. Bakit siya Kaya po yung ate ko, kaya nagkasagutan sila ng ate ko kasi tinanong siya ng ate ko, ba't ka umiinom ng pills? Hindi naman kayo nagsasama ng kapatid ko. Patingin ng pills na iniinom mo. Tinawanan lang na po yung ate ko, kaya naasar yung ate ko. Hindi po sila nag-aaway noon.
Sinungaling.
Wala pa po yun. Tapos nagpo-post.
Sinungaling, tumawag ate mo sa akin nun.
Tapos nagpo-post.
Hindi ako tumawa.
Tapos, hindi po. Tapos, Mer, di ba nag-post ka about sa akin? Binilak mo ako para di makita. Lahat ng kamag-anak ko pinagchat-chat mo. Kapatid ko, ganun ganyan. Saka sa side mo ba, sinong chinat mo mga kamag-anak mo? Wala. Sa akin lang kasi gusto mo akong siraan sa pamilya ko. Yun yung purpose mo.
Sinungaling. Sinungaling ka. Ikaw ang naninira sa akin sa pamilya mo.
Diyos ko. O bakit hindi mo sinasabi mo sa mga pinsan mo, sa mga kamag-anak mo yung nangyayari sa atin?
Alam nila.
Bakit sa lahat? Alam nila, sino-sino ang nakakaalam?
Eh,
Sige. Alam ba nila Kuya Rading yan?
oh, ito.
Alam ba nila ni Kuya Migi?
Oo. Alam nila yan.
Ah, sigurado ka?
Oh, so ibig sabihin, Dennis, ibig sabihin nagkakausap pa kayo at saka ito si Merfa doon sa kanyang sa mga kamag-anak mo, tama ba?
Referent ko sila sa FB.
Ma'am, yung mga kamag-anak po niyan, ma'am, malapit po din sa akin, ma'am.
Oo. Oo.
Nakakainuman ko po yung uncle niyan, ma'am. Eh. Sila Kuya Migi, sila Kuya Bito, yung kapatid ng mama niya.
Oo.
Ma'am, nagiinuman po kami sa Cavite niyan, ma'am.
Oh, so,
Wala po akong issue, ma'am.
Ma'am,
oo.
About sa kamag-anak, wala po akong issue.
nagalit po kasi yan siya, ma'am, kasi hindi na ako pumayag na ipalaglag yung bata ng tuluyan.
Uy.
Pinipilit niya po ako na ipalaglag, ma'am.
Kasalanan naman yan sa Diyos.
Kung ano-ano po yung sinasabi niya sa akin, ma'am.
Ha?
Kailangan mong ipalaglag yung anak ang
Ah, <laughs> ma'am.
Oh.
sinapupunan mo kasi nga sabi ng kumadrona dito, hindi na daw buo yan.
Sige po. Sige po, ma'am. Patapusin niyo po sa kwento niya, ma'am.
Sabi niya ganon.
Sasagutin ko yan.
Pinipilit po nila ako, sinesidus po nila ako lagi, ma'am.
Kailan huling may nangyari sa inyo?
November po.
Ma'am, hindi ko na maano kung...
First week lang po.
First week of November? Eh, buntis ka na eh.
Opo.
Tama ba ito, Dennis?
Siguro, ma'am, hindi ko namatan kasi pumupunta po yan dito sa sabay sa Pasig, ma'am. Kahit di ko pinapapunta. Sumusulpot po yan alas 12 ng gabi, alauna, nung nakaraan sinundo ko. Kasi
Oh.
Tumigil ka nga.
naliligaw daw siya. Wala po, hindi po ako ang nag-initiate na magkita kami.
Sinungaling. Di yun alas 12.
Hindi po ako ang nag-initiate na magkaroon kami ng ganyan, pagtatalik. Wala po.
Sinungaling.
Oh, well, ito ngayon, ang sinasabi nga kasi dahil hindi ka nga daw nagpapadala ng pera, kaya kailangan kang puntahan.
Alam, ma'am. Ma'am, kahit ipalay detector niyo po ako, ma'am.
Mm.
Lahat ng sasabihin ko, sige po, kahit ipalay detector niyo po ako, 5,000, ma'am, kinsinas po ang binibigay ko, ma'am.
Pwede magpalay detector ka.
Anong hindi po nagpapadala?
So, sandali. So, Merfa, may natatanggap ka naman na pera.
Natatanggap po pero kulang, ma'am.
Tinatanggi mo ba, Dennis, na sa'yo ang pinagbubuntis ni Merfa?
Oo, tinatanggi niya po.
Well, kung sa ano, ma'am, kasi maraming nagsabi din sa akin, baka hindi sa akin, ma'am, itatanggi ko, ma'am.
Kahit yung panganay ko, ma'am, ganon din ang ginawa niya, ma'am.
Maliban na lang po, ma'am, maliban na lang po kung i-DNA test yan paglabas.
Oh, sige, Dennis.
Ma'am, sasagutin ko lang po yung pagpapalaglag na sinasabi po.
Oh, sige.
Ma'am, alam niya po yan, ma'am. Nung nag-pregnancy test siya sa agency, Nagtawag yan sa akin, nasa trabaho ako. Sabi niya, pregnant ako. Tuwang-tuwa ako kasi 10 years kami hindi nagkaanak. Hinintay ko po yan, ma'am.
Oh.
10 years po yun nung hinintay ko magkaroon. Kasi sinasabihan niya po ako noon, ma'am, baog ako. Wala akong, hindi daw ako, wala daw akong kala ano-ano, baog na daw ako, ganyan-ganyan, maliit na. Maraming sinasabi sa akin about sa akin, ma'am, doon sa pamilya ko nung nagbakasyon siya sa probinsya namin. So ngayon, nagbuntis siya ngayon, sabi niya August, hindi ko maano kung kailan kami nagano.
Eh.
Nabuntis siya ngayon, tinanggap ko yan. Tuwang-tuwa ako kasi magkaroon uli ako ng anak.
Oh, ayun naman pala eh. Oh, so, oh, anong, oh.
Ang problema, ma'am, ganito, ma'am. Tumawag sa akin, sunduin mo ako dito sa Taft, sa Pedro Gil, kasi yung agency hindi papayag na hindi ako makaalis ng October 18.
Oh.
Pababayarin ako ng 36,000 or 50,000 cash. Ngayon daw agad. Ko ha? Wala akong ganong halaga para mabawi yung passport mo. Sabi niya, ipapalaglag ko to.
Eh.
Yun po ang sabi niya, ma'am, samahan mo ako sa kaya. Ma'am, hindi po ako, iyak po ako ng iyak.
Oh, ganito na lang.
Gusto kong italo ng motor.
May bata eh. 3 buwan nito sa sinapupunan. Unang-una, walang magpapalaglag. Ha? Klaro sa atin yun, ha? Ay, ano kayong dalawa? Ano ba naman kayong dalawa? May relasyon ba kayo o wala? Yun ang una kong tanong.
Meron po.
Meron kayong relasyon. Para kay Murphy, may relasyon kayo. Dennis, may relasyon ba kayo ni Murphy o wala?
Ma'am, malabo masyado, ma'am. Kasi pupunta lang siya para lang sa pera, ma'am.
Complicated po ang sa isip niya, ma'am. May ano po siya, may jowa po siya.
Ma'am,
Si Linda, ang codename nila Linda GA.
Ay, sandali lang, sandali lang. Isa-isa lang magsasalita. So, Dennis, wala kang kinikilalang relasyon kay Murphy bukod sa ina siya ng anak mo. Tama?
ma'am, no, ma'am, nawala na ako ngayon sa dami ng dinamay niya na tao, ma'am. Sa dami ng, imbis away naming magpamilya lang yan, amin lang mag-asawa, dinadamay niya lahat ng halos ng tao sa boss ko, sa pamilya ko. At nawalan ako ng gana, ma'am.
Ah, okay. Okay, so ibig sabihin, Dennis, ikaw, wala kang kinikilalang relasyon kay Murphy.
Ma'am, ayaw ko na, ma'am. Kahit anong pilit niya, ma'am, ayaw ko na, ma'am.
Ayaw mo na, okay. O, sandali lang.
Ayaw ko na, ma'am.
Eh, utang na loob, tumigil ka na rin siguro sa pagkikipagsiping sa kanya kahit na pumunta pa siya dyan sa'yo.
Opo. Opo, tama po.
Ha?
Tama.
Kasi kung nung November, eh, nagkita pa kayo, tapos nagsiping pa kayo, eh, hindi naman yata tama yun.
Opo. Opo.
Kung wala kang kinikilalang relasyon.
Tama po yun, ma'am.
Diba? Ikaw naman, Murphy, tumigil ka na sa pagpunta sa kanya. Kasi pwede naman niyang ipadala ng ano ba tawag nito?
Ang sabi ko po kasi yan, ma'am, sa kanya last time ng pera na yan, ma'am, sabi ko sa kanya, wag mo nang ipadala yan sa amin.
Pera padala, GCash. Oh.
Kasi nga may problema ka sa pera mo, di ba? Ay, tsaka sinabi mo na na wala ka nang pakialam sa amin. So pinipilit niya po sa akin na ibigay niya sa akin. So pinuntahan ko po siya.
Ikaw naman, Murphy, ang nagsabi sa kanya na ayaw mo nang tanggapin ang pera niya.
Oo. Oo. Opo. Sabi ko sa kanya last time kasi namomroblema nga po siya. Nag-iisip din naman po ako, ma'am. Ini-insist niya na ibigay niya sa akin. So pinuntahan ko siya.
O, Shari, ako na ngayon ang nalilito eh. Ano ba talaga? Gusto ba natin ng pera o hindi? Gusto ba natin ng sustento o hindi?
Sagot na.
Gusto natin ng sustento.
Gusto ko po.
Gusto mo ng sustento?
Opo. Kaso po, ang iniisip ko po kasi sa kanya, marami siyang inutangan. Kahit yung babae niya, ma'am, nalaman ko po sa kanya na sinabi niya sa akin nung nag-inuman sila ng kumpare niya doon sa bahay niya.
Oh. Mm.
Tumawag kasi yung babae. So, sinagot ko kasi ayaw niya sagutin eh. Pag nandyan ako, pinapatay niya. Tapos, nung tumawag yung babae, tumiming po, nagsadya po talaga na sinagot ko. So, pinasagot ko, pina-loudspeaker ko. Sabi ko, sino ka?
Okay.
Tinanong din niya ko ng babae, sino ka rin? Sabi ko, asawa niya. Sino ka ba sa buhay ni Dennis? Sabi niya, tanungin mo kay Dennis.
Oh.
Narinig po yun ng kapitbahay niya.
Ito ang desisyon ko. Ako na magdidesisyon.
Attorney.
Okay, itigil na ninyo ang pakikipagkita sa isa't isa. Pero huwag ninyong kakalimutan ang responsibilidad ninyo sa mga bata. Ito na naman ako, 10 years old, babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. O, Dennis, ikaw naman, kinikilala mo naman siguro yung obligasyon mo dun sa...
Yes, ma'am.
Oh.
Opo, ma'am. Ma'am.
Ayaw niya, ma'am.
Ha? Eh, sandali,
Ma'am.
Ayaw niya.
Ma'am.
umuoo nga si Dennis eh. Huwag mong pangunahan, Murpha.
Ma'am, susuportahan ko po ang bata, ma'am. Ma'am, attorney po.
Oh. Yes, gusto mong kunin ng bata.
Magkano po ba? Eh, ma'am, kung ibibigay niya, ma'am, kukunin ko po yan, ma'am. Dugo ko yan, ma'am, eh.
Okay. So, meron tayo ngayong custody issue.
Kadugo ko po yan, ma'am. Apelyido ko po yan, ma'am.
Okay, Dennis, ganito. Meron tayong CSWD or yung tinatawag na City Social Welfare Development Officer na makakausap o di kaya ire-refer namin kayo doon sa Special Care Unit. Bakit?
Sige po, ma'am.
Kasi kailangan nito magharap-harap kayo at mag-usap kayo para una dun sa sustento, kung sakasakaling sustento man talagang habol natin.
Opo.
Pangalawa, sino ang magkakaroon ng kustodiya ng bata? Pangatlo, paano itong nasa sinapupunan ni Murpha? Pero ako na mismo magsasabi na pinagbabawalan ko na kayo na makipagkita sa isa't isa bukod doon sa pakikipag-ayos o pag-aayusan, aayusin natin kung ano ang mga obligasyon at responsibilidad ninyong dalawa. Ha? Wala na makikipagkita ng hating gabi. Pwede ba yon?
Dito, ma'am, kasi ako nalalabuan na rin sa relasyon naming dalawa.
Ako rin, nalalabuan na rin, Shari.
Nagkikita kami, okay kami.
Oo.
Pero pag hindi na kami nagkita, ma'am, sa kanya po, wala na po kami.
Oo.
In short kasi ate, parang nakikipagkita na lang siya sa'yo for sex. O yun nga ma'am.
Opo, parang ganun po ang nangyayari sa amin.
Dennis, bakit ka makikipagkita for sex kung meron kang girlfriend na iba?
Ma'am, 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 wala pong gano'n nakipagkita ako para sa sex.
Oh. Oh, eh, hindi naman pala.
Hindi po ako nakipagkita. Siya po ang pumupunta dito sa bahay. Ma'am, kaya nga po, nakiusap po ako,
Excuse me lang ah.
Saan kayo nagkikita?
ma'am. Ma'am.
Saan po kayo nagkikita?
Pumunta nga yan siya sa bahay. Pumunta nga po siya sa bahay pag weekend po.
Oh.
Ninaalok niya na ko. Kinakalabit ako doon habang naghuhugas ng kung ano-anong binibili niyang pagkain.
Pinggan.
Pinupuntahan niya ako sa kitchen para umakyat, ganon.
May role-playing pa ito eh.
Ginaganon-ganon niya po ako eh. Para yayain.
Okay. Okay.
Huwag mo pagsinungalingan yan.
Bawal na magkita, bawal makipagkalabitan. Oh, Dennis, happy birthday.
Ganito na lang, ma'am.
Thank you, ma'am. Ma'am, salamat po.
Oh.
Ma'am, pwede pong makiusap, ma'am.
Sige, kanino? Kay Marfa.
Ma'am, pwede po bang magkaroon kami ng kasulatan na bawal na siyang pumunta dito sa bahay? Kasi nag-iiskandalo po yan dito, ma'am eh.
Nakakatawa yan. <laughs> Ganito, doon muna tayo sa ano ha, City Social Welfare Development Office na officer, no?
Sabi niya, ma'am, sa bata ka muna.
Sige po, ma'am. Ma'am, basta ako, ma'am, ayoko ng ano, baka kasi nag-threaten na yan sa akin
Para doon sa
Oo, kasi alam mo, ma'am, yung jowa niya kasi ayaw niyang malaman ko ulit na may contact sila.
dati na basagin yung salamin, ganyan-ganyan.
kasi sa totoo lang, ikaw naman
Yan din yung pinag-awayan namin sa Mandaluyong, ma'am. Oo, kaya ko siya talagang hiniwalayan.
Murpha, mahal mo pa ba si Dennis?
Opo, mahal ko pa siya.
Ayan.
Ay, ayun naman pala eh.
Tapos ang usapan.
Tapos ang kwento, Dennis, mahal ka pa eh.
Po pagmamahal yan, ma'am.
Ikaw, Dennis, may nararamdaman ka ba para kay Murpha?
Ma'am, wala na, ma'am.
Para sa anak ko, mamahalin ko siya, tanggapin ko lahat ng mali niya.
Nawala na, ma'am. Ma'am, kung anak lang naman ang anuhin namin, ma'am, susuportahan ko, ma'am, yan, ma'am. Kung magkano yung ibibigay ng DSWD na pera sa magkano at ma'am, makiusap ako, pwede ko bang makita ang bata every week, every Sunday?
Kasi matagal mo nang hindi binibigay sa akin yan. Nangako ka sa akin, Dennis. Hindi ka tumupad sa pangako mo. Pinaasa mo lang ako dahil ibang babae ang pinangakuan mo ulit. Isipin mo ha, dalawa kaming babae binigyan mo ng wedding ring?
Ha?
Ha?
Hindi, wow.
Ang galing mo.
May wedding ring? Nasaan?
Opo.
May wedding, nasaan yung wedding ring?
Tinapon ko po yung sa akin. Tapos yung babae niya nagtag ng singsing.
O, kita mo?
Wedding ring po, binigay niya sa aming
Nasaan yung wedding ring?
Hindi, wait lang. Ay, nag-propose?
dalawa ng babae.
Nag-propose sa'yo?
Nag-propose siya ng ano.
Paano siya nag-propose sa'yo?
Ma'am, wala po akong nag-propose.
Paano siya nag-propose sa'yo?
Paano? Pakakasal.
Ma'am, wala po akong proposal, ma'am.
Oh, pakasal tayo, ganun.
Nagbigay ka ba ng singsing, Dennis, kay Murpha?
Ma'am, ang binigay ko po, kwintas, nakasangla po ngayon, ma'am. Tutubusin ko ng 8-8. Kaya nga po nang problema ako sa utang dahil may utang na ako, may kwintas pa akong tutubusin na sinangla niya.
Siyempre, pinampamasahe ko sa mama ko.
O, kita mo? O, di ba? Ma'am, lahat ng ano niyan, cellphone ng anak ko, cellphone niya, cellphone ng mama niya. Bigay ko lahat yan, ma'am. Wala akong hinihinging kapalit. Ngayon ako pa yung lahat ng masama.
Ma'am Christina?
Yes, hello, attorney. Good afternoon.
Good afternoon. Ma'am, tamang-tama, special case unit kayo. Itong special case po ay ipapaubaya na namin sa inyo dahil hindi ko na alam kung anong ipapayo ko sa kanila.
Yes po. Yes po, attorney. Opo.
<laughs> Ang gusto lang po namin masiguro ay ang mga bata ay hindi po nila, ay hindi po matalikuran yung obligasyon.
Mm. Opo.
Okay, so ito po si Murpha, umami naman siya na mahal pa niya si Dennis, pero si Dennis wala na pong amor kay Murpha, pero meron silang anak na 10 years old at saka buntis po ito ngayong si Murpha.
Mm. Mhm. Opo. Opo.
Oo. Eh ngayon, ang issue namin is of course doon sa support, and then kung sakasakali na madesisyonan ni Murpha na mag-file ng kaso kasi pasok pa rin naman po ito ng VAWC.
Opo. Opo.
Okay? Pero mukhang kailangan ng malawak na psychosocial counseling po ito, Ma'am Christina.
Yes po.
Oo. Kung narinig niyo po yung exchange namin kanina, Ano po, ang susi po dito ay ang kalabitan, no?
Opo.
Na pinagbawal ko na po. Oo.
Yes po.
So, Dennis, okay, ito naman ang hinihingi mo, di ba, na mag-usap kayo ng maayos at magkaroon ng kasulatan.
Opo. Opo, ma'am.
Although, guide lang natin ang City Social Welfare Development Office natin. Kung sakasakaling umabot na magbaranggayan o di kaya mismo sa korte, okay?
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Ibang usapan yon.
Opo, ma'am.
Pero umaasa ako na kahit hindi pwedeng ibatas ang pag-ibig, ay magkaroon ng maayos na pakikipag-usap. Okay? Para lang sa mga bata. At lalo na buntis si Murpha, ha?
Opo, ma'am. Susundin ko po yun, ma'am. Ma'am, kung ano pong sasabihin niyo, ma'am, about sa pera, sa pag ano ng bata, ma'am.
Okay, very good. Yes.
Ma'am, ibibigay ko po yan, ma'am. Hindi naman po na ako nagpabaya mula sa pulpa, ma'am, eh.
Okay, very good.
Sinungaling.
10,000 monthly na binibigay ko.
Nagsasama tayo, hindi mo pinapakita sa akin yung sahod mo.
Okay. O sige. O Murpha, bigyan na lang natin siya ng pagkakataon na mapatunayan yung mga sinasabi niya.
Hindi mo binibigay.
Okay? At saka, hindi kasi maganda sa buntis na yung nasa-stress ka. So, wag mo na lang muna isipin yun. Isa-isa na lang muna natin, ha?
Opo.
Ang mga dumadating na mga, anong tawag nito?
Ma'am, idadagdag ko na rin po yung mga sinasabi niya sa akin lagi, ma'am, nung magkasama kami sa bahay, ma'am.
Oo.
Minumura po niya talaga ako.
Yan ngayon ang isi-share mo kay Ma'am Christina Castillo kasi siya ang gagawa ng evaluation para makita natin kung anong next steps natin, ha?
Mm. Opo. Hmm.
Okay. Kasi pwede mo naman talagang kasuhan. Pero yun na nga, nag-o-offer rin naman si Dennis, hindi naman labag sa kanyang kalooban na ibigay kung ano ang responsibilidad niya talaga.
Mm.
Ma'am, at kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha? Para ma-schedule po natin yung pagpunta natin kay Ma'am Christina, okay?
At doon natin malalaman kung ano pang next steps natin, ha?
Okay.
Okay.